So, yun mga ka-explore, no, nandito tayo sa bahay ni Lauro. Lauro pala yung pangalan ng wakwak na nahuli namin kagabi ni Mangkiting. So, nandito kami at yung pamilya niya ay ayaw na magpakita sa kamera, no? Dahil yun nga, nag-iingat sila.
Nahihiya.
So, kasama ko si Mangkiting ngayon. So, gandang gabi. Bye, Lauro. Oo daw, bro. So, yun mga ka-explore, tatanungin natin si Lauro kung paano siya naging wakwak. Paano ba ito nagsimula, Lauro? Bakit kayo, yung pamilya mo naging wakwak? Nganong unsa man pagkahitabo ang nahimo mong wakwak?
Naay tao niya diri.
May taong pumunta dito. Tapos
Aswang daw to sila, aswang.
Aswang?
Oo.
Wakwak? Bakit nyo pinatuloy dito?
Wala may kabalo aswang sila. Diha naman mi nakabalo gipatakdan mi.
Adi ay. Hindi nyo alam na aswang siya, na huli na nyo nalaman na ano, na nasa nahawahan na pala kayo.
Oo.
Kawawa naman kayo. So, nahawahan talaga sila, bro. Bro, ikaw naman magtanong, <laughs> bro.
Kaya bro. Di ba, bro? <laughs> Ay, patuloy mo, bro. Patuloy mo.
So, saan na yung sinasabi mong ano, biro-biro lang mga ka-explore. So, saan na yung sinasabi mong Lauro ngayon?
Ha?
Oh, Lauro, ikaw pala si Lauro. Saan na yung sinasabi mong tao na yon na
Tao. Palagi mo pumupunta dito.
oh, yung pumupunta dito sa inyo tapos hindi nyo alam, aswang pala, tapos pinahawahan kayo ng sa pagiging aswang. Nasaan na siya ngayon?
Tuwa na dito silang balay
Sa kanila?
sa kampo nila.
May kampo pala sila?
Mm.
Saan yung kampo nila?
Muto sa tadapit. Wa ko kabalo.
Doon ba sa bukid na nahulihan namin sa inyo? Doon ba?
Oo.
Ah, doon rin. Ganun ba?
Malapit lang pala, bro.
So,
Pero dili niyo makita.
Uy. Nga naman.
Hindi namin makita nga naman. Bakit?
Sobrang...
Gamitan mo lamat.
Uy. Oh my God.
Lamat? Ano yung Tagalog ng lamat, bro?
Yun bro.
Ha? Ah, lamat. Yung ano, yung
Mino.
Yung kung baga kung nandun ka na sa area bro, kung baga bulag ka ba, magiging bulag ka, yung hindi mo nakikita yung tunay na Oo, halimbawa may tao diyan or may bahay diyan tapos
Lugar. Mino bro. Hindi po.
oh, parang gano'n na rin. Kumbaga ibang lugar yung nakikita mo ba, pero ang totoo, ano yan, merong tao, may bahay, pero yung nakikita mo, kakahuyan lang, kahoy, mga puno, damo. Yun yung, 'di ba, yun yung ibig sabihin nun, Lauro?
Oo.
Oh, taawa lagi.
Ano ba?
So, kung meron yung taong yun, kung nandun sa bundok, ano ba, meron ba bang mga ibang tao na pinahawahan siya na nandoon?
Daghan pa ka sila.
Ano, Marami pa sila bro.
Daghan? Marami? Ganun ba? Ano ba sila? Malakas ba sila?
Ligon pa sila sa mo.
Mas malakas pa sa inyo?
Oo.
Putik tiil. Delikado yan bro. Napakadelikado pala niya. Marami ba sila doon?
Daghan kay sila.
Mga sa ano mo, bana-bana nimo, mga ilan kaya sila lahat?
Basta kay daghan kay balay dito.
Maraming bahay doon, mga kubo.
Maraming bahay. Sa ato pa, Lauro, baryo?
Alampas ba isang daan o
Oo, isa ka baryo.
Kuy.
Naku, isang barangay pala bro.
Kaya ka natin no bro.
Ang lawak ng kagubatan na yun. Marami pa pala tayong hindi na tuklasan doon bro.
Kaya nga no.
Ano ba, ano, nakita niyo, ano ba kayo doon? Kapag nagkikita kayo mga wakwak doon, ano ba,
Nagpipistahan ba kayo?
nag-aaway ba din kayo doon o nag-aagawan ba kayo sa mga biktima o naghahati-hati kayo? Ano ba ginagawa niyo doon?
Kami lang ang suguon nila.
Inuutusan kayo?
Oo, kita migsudan.
Ay, inutusan pa sila bro.
Makakita ng pagkain? Sino yung nag-utos, yung ano doon?
Yung pinuno?
Oo.
Pinuno? Yung taong nagpahawa sa inyo ba na gumawa sa inyo na sa pagiging wakwak, siya ba yung pinuno doon?
Oh, siya ang gahi dito.
Siya ang pinakamalakas doon. Siya pala yung Ha?
Hindi ba yung nahuli din natin? Yung pinuno din?
Dili napay labaw ato.
Sus.
Yung may suot na kapa ba? Sino ba yun?
Asa dapit?
Yung ano, yung
Nahuli din namin sa gubat.
Oh, may, yung paano kasunod mo na nahuli namin.
Ay,
Kuan ra to si sinugo ra to.
sinugo lang yun. Bakit may suot na kapa yun? Malakas din siya. Mas malakas pa sa'yo.
Mao man to'y kuan namo labaw sa nagdala namo.
Ala, ano bro? Parang team leader bro.
Oh, team leader.
Team leader.
Ay, <laughs> bro, bro.
<laughs> Meron pala kayong mga ano ha, mga ano bro ba? Yung pangkat-pangkat bro ba? Yung grupo-grupo.
Yung pinaka ano,
Pero meron silang pinaka pinuno talaga.
pinuno. Kumbaga lang bro ay ano, yun lang po yung pinataas-taasan nila ba ng
Grabe bro.
kumbaga yun nga, team leader.
So, kumusta yung ano mo dito, yung buhay mo dito ngayon? Ano ba ginagawa mo? Ano bang mga
Uma lang.
uma? Sasaka ka?
Mm.
May ano ka ba? May mga alaga ka bang hayop?
Wala.
Wala.
Oh.
Bakit naubos ba?
Hurot. Gipangaon sa akong mga kauban mo buhi.
Nako. Kinain ng mga kasamahan mong wakwak.
Oo.
So ngayon na ano, iwasan mo ng ano, gumala doon sa bundok na yon. Dito ka na lang sa area mo para baka makita ka nila ulit at magiging biktima ka or mahawahan ka. Baka mabalik ka doon. Pero huwag kang mag-alala, tutulungan kami MANGKITING na hindi ka na makabalik doon. Hindi ka nila mahawahan.
Oo.
So, yun bro, no? May mga kasamahan pala sila doon.
Kaya nga.
Lauro, may nahuli, yung nahuli namin na dalawang babae ba? Kano-ano mo ba yun?
Anak ko to.
Anak mo yun si ano, si Maria at Marta?
Oo.
Yung isang babae na mas matanda,
Ako atong asawa.
asawa mo,
May aso ka pala dito, Lauro.
yung ano, yung aso mo. Sana ba yung aso? Huwag ka munang maingay ito eh. Ganun ba? So nasaan sila ngayon?
Dili to pakita bata pa man to.
Ayaw mong pakita sa kamera?
Oo. Di pa to pwede.
Hindi pa pwede.
Di to pwede mo tubang og mga tao.
Mao ba? Sige no, kay para ano rin, para hindi sila ma ano sa ano ba, sa ma-expose, para na rin sa ano kinabukasan nila, para di sila mapahamak.
Tama, tama bro, tama bro.
So ganito na lang, Lauro. Mag-ano kayo dito, patuloy lang kayo sa ginagawa nyo, sa buhay nyo, sa paghahanap buhay. Dahil kami ni Mangkiting, bibisita kami dito, dalawin namin kayo. So, tingnan namin kung ano ang pwede namin maitulong sa iyo, Lauro.
Mm.
Huwag kang mag-alala, sisiguruhin namin na hindi ka na nila makukuha uli, hindi ka na babalik doon sa pagiging wakwak. Makapamuhay na kayo ng normal.
So may wakwak naman dumaan bro. Mahina lang.
Ano lang yan bro, dadaan lang yan pero hindi yan
Lapit.
makakadapo dito sa area na to. So yun mga ka-explore, no, hindi na natin to patatagalin. So si Lauro at yung mga babae ay pamilya niya. Nahuli namin sila. Yung problema namin ngayon ni Mangkiting ay meron pa palang mas malakas na mga aswang na nandoon, mga wakwak.
Mas malakas pa.
So yun yung babalikan namin ni Mangkiting kasi nandun din yung pinakapinuno, yung tao na dahilan sa pagiging wakwak nila Lauro at ng pamilya niya nandoon. So may mga nasasakupan pa siya doon. Ganun siya kalakas. So babalikan natin yun bro.
Sige bro.
So kami nang bahala doon, Lauro.
Mm.
Kami nang bahala doon. So yun mga ka-explore, no? Bro, di na natin to pahahabain. Importante may update tayo kay Lauro at sa pamilya niya.
Oh, sige, sige bro. Buti bro, ay naisip ko na i-update po natin to.
Oo. So maikling video lang.
Mm. Kahit ano lang, short video.
So yun mga ka-explore. Oo. Hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat po sa panonood.
So lang po mga kadol, abangan po yung mga about video po natin. Panoorin nyo hanggang dulo.
Sige, bye-bye.